Okay, magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat mga adventurers. At uh, nagtataka siguro kayo wala kami sa mga haunted places, ano. Nandito ako ngayon sa aking uh, supposed to be studio pero hindi pa ganun kaayos. Pero dahil sa tulong niyo po, magiging okay to soon. At uh, alam niyo ba na three years ago or more than three years ago, siguro mga four years ago, sinimulan ko yung aking YouTube channel. Pero at that time, wala naman akong intention of uploading yung mga videos kasi nung mga time na yun kung ano-ano lang yung ginagawa ko. So parang gusto ko lang na magkaroon ako ng YouTube channel just in case meron akong na-videohan, ay i-upload ko sana. Nung una, alam niyo yung uh, subscriber na one thousand bago ka ma-monetize. Ang tagal-tagal ko nun uh, bago maabot. Nandun na, pumasok ako dun sa mga live, nakikigulo ako dun sa mga nagla-live, yung tinatawag nilang lapagan, dikitan and all. Sumali ako sa mga groups and then eventually, medyo natigil. Nung naabot ko yung one thousand subscribers, sabi ko, okay na to, monetize na eh. Pero hindi pala ganun, hindi pala ganun kadali, hindi pala siya ganun. So medyo natigil yan, na-stop ako ng konti. And then, ngayon, two years ago, so nagsimula na ako na mag-documents ng mga ginagawa namin. So eto na. At dahil sa inyo po at sa tulong ninyo, eto na yung pinangako ko sa inyo na sabay-sabay po natin titingnan yung dumating sa akin. Kadarating lang po nito, mainit-init pa. Yan. So guys, mga adventurers, ito po. Eto na. So, at dahil nandito na siya, handa ko na po itong buksan pala. Okay, tingnan natin ha.
Yan. So mga adventurers, ito na po yung pinaghirapan natin. Hindi lang po ako ang naghirap dito dahil kasama, kasama ko po kayong lahat along the way sa lahat ng mga pinuntahan kong lugar, sa lahat ng mga pagod at puyat namin, at para mabigyan kayo ng mga panoorin o mga videos, documentary tungkol sa mundo ng isang Ed Caluag. Ito po yung ating prize. Nakuha na po natin ang ating silver play button. Thank you sa lahat po na naging bahagi ng uh, Ed Caluag or the EdFiles na YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo and sana patuloy niyo pa po akong suportahan. Ang aming mga videos, pipilitin po namin mabigyan kayo ng makabuluhan at dokumentaryong klase ng mga video pagdating sa mundo ng hiwaga at kababalaghan. So maraming maraming salamat again mga adventurers, para sa atin pong lahat ito.